Good morning mga lods. For to this video is <laughs> pupunta muna kami ng Bisaya. Kumbaga sa ano, in short, magbabakasyon muna kami. So, <clears throat> ngayon ang aming flight. Alis kami ngayon. Ayan, nandiyan na lahat ang aming mga bag. Ayan, yan ang aming mga luggage, dalawang luggage. So saglit lang naman kami doon mga lods, kaya wala muna akong short video na may upload ngayon. Panoorin nyo ang aming pag biyahe papuntang probinsya. So mga lods, mamaya papakita namin pag nasa NAIA Terminal na kami hanggang diretso na sa pagbaba ng aming lugar. At makikita din ninyo ang aming lugar. So mga lods, kita-kits sa probinsya. Yung ano ko na, yung, di ba may papel naman akong iniwan doon. Ano, tawag nitong authorization letter. So mga lods, let's go. Lakad na tayo. So mga lods, tara. Sasakay na tayo. Let's go. So nandito na tayo sa loob ng NAIA ngayon, Terminal 3. So, hintayin natin yung schedule natin kung anong oras tayo papasok sa aeroplano.
Ano muna tayo?
Nasaan?
Self-check-in. Hindi mag-self-check. Ito yung atin.
Saan?
Ay, nawala na. Mamaya ulit.
So titingnan muna natin kung saan tayo. Ano. Wala pa lumabas sa papuntang Tacloban. Papunta tayong Tacloban mga lods. Check-in tayo. Ayan. Sabi niya. Medyo nagugutom na ako.
Pwede na natin iwan ito.
Oo. Kakain muna tayo siguro.
Wait lang, pero ano
Oo. Akit tayo sa taas. Inayos pa ng anak ko yung ano, self-check-in kami muna. Siguro mga ang flight namin mga 5 PM pa mga lods. So, samahan nyo kami sa aming biyahe papuntang Bisaya. Patingin nga, B. Bagtag ba yan?
14 daw.
Mga lods, kakain muna kami. Kasi ang schedule namin is, anong oras tayo, nak?
5 PM.
Oh, 5 PM pa kami. <clears throat> So, board kami ng ano, check-in kami ng 4 PM. So, ang oras natin ay 11:30 pa. Kaya medyo matagal-tagal pa. So, ang gagawin namin, kakain muna kami. Ayan sila, ang asawa ko na sa likod ko. Kakain muna kami.
<clears throat> Hindi pa nga ako nakasuklay pala. So, saan tayo kakain? Doon ha? May kainan ba doon? Tara mga lods, kakain muna tayo. Nakakagutom. Hindi pa kami mga nag-almusal eh. Wala pang makakain. Hindi yan. May CR din pala doon sa kabila eh. Kain muna tayo mga lods. Ayan. Kumakain muna kami. So kain muna tayo bago tayo check-in. Eh, siyempre, gugutom tayo after ng check-in natin. Hindi tayo makakalabas. So, makain muna tayo. Papasok na po tayo mga lods. So gate 117 kami. Doon pa kami sa may unahan. So mga lods,
Be advised that your boarding gate assignment is at gate 132. Requesting all Mactan Cebu bound guests on flight 5G581 to kindly proceed to boarding gate 132 and to await for your flight boarding announcement.
So mga lods, kapag check-in na tayo sa 11, gate 117. So hintayin natin mamaya mga 4:30, boarding na tayo. So ayan. Samahan niyo kami mga lods sa aming mga biyahe. So diyan kayo papasok maya, gate 117. So ilang saglit na lang, papasok na kami dyan. Lipat tayo mga lods, doon tayo sa gate sa ano, 123B. Sa 123B ba tayo? Kaya bumaba muna tayo. Nalipat tayo sa 123B. Doon tayo magbo-board. So mga lods, kita-kits doon sa may loob ng aeroplano. Malilipat tayo sa 123B. Dito nga tayo ngayon sa 123B. Gate 123B. Nalilipat tayo mga lods. So hintayin natin may lang ng kunti. Papasok na tayo ng aeroplano.
Ang balance outstanding.
Palapitin mo sa podium. Sir Nelson Mercado.
Pasok na tayo mga lods sa bus.
So, dito na tayo mga lods. Aakyat na tayo. Tara. So, aakyat na tayo. Let's go. Let's go. Oh.
May mga I'm gonna take another page and bother me.
Pero dyan sa
The seat window.
Kumain na sila, kanong inom na na. Inom na sila.
Pababa na tayo. Thank you. Bye. Bye. Okay. So, dito na kami. Na kami sa Tacloban, mga lods. So, bibiyahe pa kami ng ano, papuntang Sogod, Southern Leyte. So, tara. At medyo nagugutom kami, kain muna kami. Okay. Thank you very much. At sa safety biyahe, thank you Lord, nakarating kami ng maayos at matiwasay. Wala naging aberya. Maraming salamat. Let's go, kain na tayo. Nahirapan ako, ma'am.
Ay, first time. <laughs> Mas okay at sa bus or airplane. Mas mabilis ano, mas mabilis ang biyahe. Hindi ganong haggard sa biyahe. Oo, isang oras lang. Almost 1 hour ano. Kuha mo na ng card ang aking ano. Oo. Isa lang. Isa lang ba? Dala mo yan doon. Ako na magdala nito. So, hintayin natin yung mga luggage natin. Mayroon daw, Mang.
Ito, papuntang terminal.
Mismo.
400 kayo ng lahat.
Mismong Sogod, Mang. Magkano po?
Ito po, yung diretsong Sogod, 4,000.
4,000?
Tapos, ito, papuntang terminal, 400 na po. Kayong lahat na, papuntang terminal.
Four.
Tacloban lang yung terminal. Opo, opo. 400. Mayroon pa ngayon, sir. Papuntang Sogod.
Hindi lang, mamaya, mamaya. Stop over muna tayo mga lods. Nandito tayo ngayon sa Palo, Leyte, na kung saan may Jollibee. May naarkila kaming van. I mean, ano, di van, ano, Avanza, no? May naarkila kaming Avanza. So, nakiusap kaming mag-stop over muna dito sa Jollibee. Kakain muna kami ng hapunan. Time check, 7, ay. Oh, bigay mo na. 7:20 na ng ano, gabi. So, medyo siyempre iba dito sa probinsya. Pagdating ng ganitong oras, medyo ano na, kunti na ang biyahe. So, kahit malapit lang, kumuha tayo ng sasakyan para hindi tayo, ano na, hindi na tayo may sakay dun sa ano, sa mga van dun sa terminal. So, ayun sila kuya. Dinadala namin ng pagkain. Maraming salamat kila kuya. Medyo <laughs> nakakahiya man, nakikiusap tayo na stop over muna. So, mga lods, mamaya update ko kayo pag nasa Sogod na tayo.
Ayun. Punta na naman ang wala sa Nasa loob lang sila ng bar?
So ito agas-agas. Yun yung ito ba yung dinadaanan talaga?
Mm.
Ah,
Noon, nung wala pa itong tulay doon, dito.
Ah, okay. So mga lods, dito na tayo. Titingnan muna natin yung area. Medyo hindi na gano'n namin pamilyar. <laughs> Dahil nga sa tagal ng panahon. So, Oh, so dito na tayo.
Bahay nila ano?
Tanda ko kasi yung court. Ayun. So dito na tayo.
Oh, may bayaran.
Oh, may biyar. Okay, dito na tayo. So nandito na kami. Karating lang namin. Anong oras na ba sa'yo, be?
10 na. 10 mahigit.
Sa alas 10 na ng ano, gabi. So, medyo pagod mga lods. Papahinga muna tayo mamaya.